Aries. Ang Aries, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay nagtataglay ng malakas na personalidad na may halong pagiging maingat at mapanuri. Sa usaping pera, umiiral ang prinsipyong hindi basta tumatanggap ng suhol o hindi kinakailangang tulong, sa halip ay binibigyang halaga ang sariling sikap para maingatan ang kabuhayan. Sa trabaho, nagpapakita ng tapat na ugali at determinasyong mapaunlad ang hinaharap ng pamilya. Mahaba ang pasensya, ngunit kapag umabot sa sukdulan ay naipapakita ang katapangan. Ayaw nito ng mga usapan na puno ng yabang o tukso, lalo na sa larangan ng pagmamahalan. Ang Aries ay masipag at tapat, ngunit nananatiling sensitibo sa mga bagay na maaaring makasira sa balanse ng relasyon sa pamilya at trabaho, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ang Taurus, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay kilala sa pagiging masipag at mas gustong magtrabaho ng mag-isa upang makamit ang mga layunin. Iniiwasan nito ang mapagkunwari o mga mapaglarong usapan, at agad nalalayo kung may pakiramdam na hindi mapagkakatiwalaan ang kausap. Sa usaping pera, hindi ito agad nagpapautang at mas pinahahalagahan ang kaligtasan ng sariling kabuhayan. Sa trabaho, tahimik na nagkakawing ng mga gawain ng may kasanayan at dedikasyon. Sa pamilya, mas inuuna ang kaligayahan ng mga mahal sa buhay kaysa sa iba pang bagay, at laging handang umalalay sa magulang. Ang Taurus ay tagapagtaguyod ng katahimikan at pagiging responsable, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Ang Gemini, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay may taglay na disiplina sa pananalita at kilos, sinisiguro na nasa tamang landas ang bawat hakbang. Sa pamilya, maingat itong nagsasalita upang maiwasan ang masamang enerhiya at hindi nagdudulot ng alitan.
Kapag may mga bagay na kailangang gawin, ginagampanan ito ng walang alinlangan basta't nasa tamang katwiran. Sa trabaho, masigla itong nagtatrabaho upang makaipon para sa pamilya at hindi kailanman tinatanggap ang perang nagmula sa masamang paraan. Ang Gemini ay isang simbolo ng integridad at pagiging maaasahan, patuloy na naglalakad sa landas ng katwiran, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer, sa gabay ng kalikasan ngayong araw, ay nagpapamalas ng maunawain at disiplinadong ugali. Ayaw nito ng mga usapan na may kabastusan, ngunit hindi rin ito papayag na apihin at kayang maglabas ng katapangan kung kinakailangan. Masipag ito sa mga gawain, laging may plano sa bawat hakbang, at tapat sa trabahong pinasukan upang patuloy na makapag-ipon para sa kinabukasan. Sa pamilya, ito'y maalaga lalo na sa pagkain at pangangailangan ng mga mahal sa buhay. Ang Cancer ay simbolo ng katatagan, malasakit, at organisadong pamumuhay, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo, ayon sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ay seryoso at tutok sa trabaho. Ayaw nitong maabala ang oras sa mga walang saysay na usapan, kaya't nagbibigay pokus sa mga dapat gawin upang magtagumpay. Mabilis itong makaramdam ng duda sa hindi tapat na tao at agad na lumalayo upang protektahan ang sarili at pamilya. Nananatiling tapat sa trabaho, sapagkat layo nitong matiyak na hindi magugutom ang mga mahal sa buhay. Masaya ang Leo kapag masaya ang kanyang pamilya, at patuloy itong nag-iipon ng positibong enerhiya upang mapanatili ang kasiyahan at kaayusan sa tahanan, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo, sa galaw ng kalikasan ngayong araw, ay masinop at mahigpit pagdating sa gawain. Naniniwala ito na ang malinis na kapaligiran ay nagbibigay inspirasyon upang maipamalas ang husay sa trabaho. Sa tahanan, maunawain ito ngunit may maselang pag-uugali, kaya't maingat sa mga desisyon.
Sa trabaho, mas nais nitong magtrabaho ng mag-isa at nagiging maingat sa pagtitiwala sa ibang tao. Ayaw nito ng usapang may suhulan o lagayan, at pinangangalagaan ang bawat sentimong kinikita. Hindi basta nagpapautang, ngunit lagi itong handang maglaan para sa pamilya. Ang Virgo ay simbolo ng kasipagan, kalinisan, at maayos na pamamahala sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ngayong araw ay nagtataglay ng matyaga at masikap na ugali, lalo na sa mga gawain tungo sa pag-asenso ng buhay. Hindi ka mahilig sa mahabang usapan at mabilis kang mainip, kaya't iiwasan mo ang mga kwentuhang walang laman. Maingat ka sa mga sinasabi mo, at tinitiyak mong may katotohanan ang lahat ng ito dahil ayaw mong mapahiya. Sa aspeto ng relasyon, mataas ang iyong tiwala sa minamahal at wala kang panahon para sa selos. Ang pagiging praktikal at tapat sa sarili ang nagbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang mga hamon ng araw, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ngayong araw ay nagtataglay ng matalino at mapanuring pag-iisip. Sa tahanan, pinapahalagahan mo ang katahimikan at kapayapaan, kaya't hindi mo gusto ang mga pag-aaway o pagmumura. Kung nagtatrabaho, ikaw ay masikap, matyaga, at hindi nagpapadala sa anumang uri ng panunuhol. Mataas ang iyong pasensya, lalo na sa hanap buhay, ngunit maingat ka rin pagdating sa pagtitiwala sa iba. Ang iyong tapang at determinasyon ay nagbibigay lakas sa iyong ugali, na sinasabayan ng pasensyang umaabot hanggang dulo ng iyong limitasyon, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ngayong araw ay maingat sa mga desisyon, lalo na sa usaping pera.
Hindi ka basta-basta nagpapautang upang maiwasan ang mga posibleng alitan. Iwas ka rin sa mga usapang may kabastusan at mabilis kang lumalayo sa mga ganitong tao o sitwasyon. Sa trabaho, masipag at mapanuri ang iyong kilos, palaging nakatuon sa mga dapat tapusin. Kapag naiinis, madali kang umiiwas sa mga bagay o tao na nagdudulot ng negatibong emosyon. Ang iyong praktikal na pananaw ay nagbibigay ng direksyon sa araw na ito, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ngayong araw ay nagtataglay ng sigla at kasipagan sa hanap buhay. Ang iyong dedikasyon sa trabaho ay nagmumula sa layuning umasenso at magdala ng positibong enerhiya sa buhay. Gayunpaman, madali kang magdamdam ngayong araw, kaya't maging maingat sa iyong emosyon. Sa pagsasalita, direkta at tapat ka, na may isang salitang pinaninindigan. Para sa pamilya, handa kang gawin ang lahat ng kinakailangan upang mapanatili ang kanilang kaligayahan at seguridad, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ngayong araw ay kilala sa katapatan at pagiging maingat sa mga sinasabi upang makaiwas sa gulo at alitan. Sa trabaho, masipag ka at hindi umaasa sa tulong ng iba, kundi pinaninindigan ang sariling kakayahan. Maingat ka sa bawat kilos upang maiwasan ang mga pagkakamali na maaaring magdulot ng suliranin. Ang iyong lifestyle ay patas at matapat, kaya't pinananatili mong malinis ang iyong pangalan, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ngayong araw ay masipag at may striktong disiplina, lalo na sa trabaho. Sa tahanan, maalaga ka sa kalusugan ng iyong pamilya, pinapanatili ang maayos na pagkain at kapaligiran.
Maingat kang magbigay ng tiwala, lalo na sa mga bagong kakilala. Laging handa kang tumulong, partikular sa iyong mga magulang, bilang pagpapakita ng pagmamalasakit. Hindi mo rin gusto ang mahahabang usapan, at mapanuri ang iyong mga kilos at desisyon. Ang maselang ugali mo ay nagiging gabay upang mapanatili ang maayos na pamumuhay, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.